Diyan.
Kumpasa magpanaw.
Bilis!
Bakla ka talaga.
Kinasuon-suon ni paano ni Kiim ay.
Bayaran yan si Prince.
Nanigas, nanigas yung baba ng ano ng
Ito kalawak ko. Nalulula.
Saan?
Ano daw lang, wala pagbantay ng ano niya, negosyo.
Videohan ko gid si
Gaga. Market eh. Kita kanya. Ito ma. Ito yaya sa kanya.
Itaon sana sa mga tindahan. Day Joseph Padurog.
Dahil ka to, hindi ka tagay.
Biling kinilas. Hindi nagtitinda si Michael. Wala. Puro doy, puro utang.
Ay, binuang ka.
Hi, Jennifer.
Buang.
Sis, aray ko. Kako kasakit akong diri pagsaka-saka ko lintek ka.
Si Kwan, si Justin in.
Man.
Pakan ah.
Kakaon yun ag. Nakaon ta. Buwa. Kaon tayo. Kaon tayo na gutom. Uy, ganggutan. Sige na, kungko tato yan na.
Kakain na. Woo! Wag ako. Mukbangan na.
Kaon. Ako lang. Inyo lang ang May footer pa. May
Ano? Secretary. Pamparegister pa man niya anak ko. Abi ko, abi ko kwarta. Hindi kwarta to. Pwede man ka. Pwede man guro ka nilang mga kliyente.
Sabi kaya niya sabi
Hindi ka maabot five hundred. Si Wendell, walang ball?
Ay, may dating hindi sa
Si Wendell, walang ball.
Ano pa? Spaghetti? Ano gusto mo pa? Spaghetti gusto mo?
Ito ang take na to.
Thank you. Oo. Ice tea.
Na lang nila po.
Tara, may dalawang spaghetti. Spaghetti na. Oo.
Meron ako si Meron ka na, no?
Mukbang. Mang Tomas, mukbang. Mm. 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 Come on. Mm. Mm. Sarap, ano naman?
Hello, wait lang.
Mm, dali, dali. Sausaw mo. Mm, kaya mo. Mm. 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 Mm.
I-ano nga lang natin dito yung ano natin yun.
Kasi pag nag-inom,
Ay, mo sa problema ng tugoy karabaw.
masakit sa ulo pag bitin na tibeng.
Oo. Ngayon nga lang tayo. Bukas manahimik tayo. Uwi tayo sa Sabado. Hindi ako mag-inom sa bukas sinaga. Manahimik ko. Gusto ko dito ngayon magsagad.
Ay, uminom ka.
Di matulog ka. Oh. Di ka nga umiinom. Nagreklamo ko yan.
Nag-inom ako kaya.
Magsabo ka.
Wala. Jennifer ko eh.
Sa ilong sabo. Oh, ilong sungot. Kapatid siya. Sungot ah. Panami ah.
Ante nyo sila ningot toon. Ay makara, wa sa ginasumpugot mo sa kita, wa usap mana ka on.
O, te. Te! Haba ni Papa ko.
Pamungat utok.
Gumawa ka ng tutok, te.
Oh.
Hindi, ako na yung... yung
Ano,
Kalabigan pa sabi
Tagayin nyo na.
ngayon lang tayo maggaganito. Tapos ano to? Inaga makahimulong takong dyan sabi nila.
Sel, ikaw na mag-drive nito, Sel.
Tagayin.
Ikaw na mag-drive para mabilis.
Dito na kayo. Ayaw ko na uminom.
Anong drive? Ay, hindi ako. Ayoko nga ng engineer. Alphone ko pa.
Ayaw ko na rin.
Ayaw ko na rin.
Tama na yan ah.
Narasid ako.
Bala ka mo dyan.
Papungko lang kami.
Uwi nyo. Mother, ginatawag.
Doon ako yan kagabi. Ginanyan mo rin ako.
Hoy, ikaw nag ano, lason sa sarili mo. Sabi mo, Chang, dito lang kita sa gym. Hindi, dito ako sa ano. Di ba Kuya Rom? Si Kuya Rom, alam ni Kuya Rom yan. Sabi ni Kuya, ni Chang.
Inabot din niya ng alas dose eh.
Di ba, Cha- di ba Kuya Rom, siya nag-ano na, dito ako sa ano ah.
Tulog na ako sa karosa, mapabakal pa.
Oo. Sabi ko, Chang, dito ako sa gin. Gin lang ako ah. Sabi niya, dito ako sa ano? Sa, sa Haning Beer. Wala ko dyan.
Yan, maganda na yun.
Tapos ngayon,
Adlaw ba yan? Hard? Adlaw?
Look at this, guys. Ilog. Yan. Mababaw lang siya. Very mapuno. Hindi sila naliligo. Yan, ayun silang dalawa. Naliligo silang dalawa dyan. Hey guys, say hi! <laughs> Reels ka!
Kawawa yung pig. Bor, tawa ko no, Bor, kawawa ko no. Masarap yan bukas yun yung kawawa. Sige na.
Oh.
Liligo na tayo.
Uy!
Bakit?
Hanginan?
Malaki ko yan.
Bango natin dito.
Langgaw ko.
Diba?
Langgaw ko nung sabay mas ng puro.
Ano ma? Tapang. Ano?
Tama na yung alat yata niyan eh.
Nakangiti pa siya guys.
Mga sunod na kakatayin.
Mama, mama na yan.
Susunod. Pila-pila lang ang mga susunod na kakatayin dyan ha. Yan, medyo madami-dami to guys. Yan oh. Next to, nakapula. Yan oh. Next yung <laughs> dalawa.
Ayun, panlitsyon na si Pinggan. Sarap yan, Hindi masyadong, hindi masyadong lutuin yan, no?
Ito din oh.
Sarap ng lechon.
Friday na natin yung kilo namin.
Mm. Taga lechon. Yan.
Friday, manok.
To, to.
No? Maga.
Mm. Lechon, lechon kamo dira. Bakal na kamo. three hundred lang ang kilo. Bili-bili na kayo. Wow, doon doon. Mm. Ito oh. Ay, binaka-video ko gali to to. Oh, nagsag-ubon itando ay si Dondon. Mm.
Sag-ob.
Sag-ubon sa Tanduay. Oh, itong pulutan nanda.
Wala pang pulutan.
Mm.
Puluto pala.
Taga lechon.
Ano ba? Ibayag mi!
Gago.